Ako si Siloy Manata, huh? taga Sitio Bangkiod, Barangay Kokok, Longsod, sa Tamsi. What? Ang akong ikatestimon ni, bahin na, na akong od sa purol na hilabihan kagamay. Murarag botilya sa white flower. Hindi totoo yan. Kunya namay nagasulti ako, akong amigo nga paimnon lang ko og Mamors Herbal Capsule Mauto nga akong gisulayan og inom ang Mommer's Herbal Capsule kay para padak ko man kuno sa od sa purol. Sugo <laughs> nako tulo ka adlaw balik tulo ka adlaw, 3 times a day. sus tulo sa tulo lang ka adlaw nakita na na ang epekto, epektibo kay Mamors Herbal Capsule kay sa una. Murarak botin liwet lawer karoon muana og tunoko